Good morning mga kaibigan, mga kapiso Wi-Fi. Meron pa nag-request sa atin kung paano daw mag-reflash, step by step ba yung NodeMCU natin o subvendo ni Wi-Fi 5. Ganito gawin mo, sir. Unahin natin yung paano ba mag-bind na, kasi wala akong ano dito ay wala akong laptop dito, pero meron akong isang NodeMCU na naka-flash na sa Wi-Fi 5. Ganyan talaga ginagawa ko mga kaibigan. Tuwing umalis ako, kahit hindi ako umalis, meron talaga akong extra na NodeMCU sa bag ko. Yung module niya, kasi pag napadaan ako or may mag-text sa akin na kuya, hindi po mahulugan yung vendo ko, at least meron akong isa ready. So puntahan ko. Hindi ako magpa-flash, hindi na ako magpunta doon sa bahay. So una mong gagawin, sir, is ganito. Unahin mo, connect ka dito sa ano mo, sa EP ng Wi-Fi mo. Tapos punta ka dito sa Chrome, punta ka dito sa admin mo, tapos siyempre nakalagin na yan. Unahin mo, sir, dito sa upper right, mayroon tatlong guhit-guhit dyan. I-click mo lang, lalabas yan. Tapos hanapin mo yung system, tapos sa settings, click mo yan. Sa pinakababa, sir, meron diyang sub-vendo request list. Long press mo lang yan, sir. Long press, tapos copy. Pagkatapos niyan, out ka na dyan. Dito ka sa Wi-Fi settings ng cellphone mo. Mas mabilis kasi dito, sir, sa cellphone kasi pwede mo i-save yung password o pwede rin naman sa laptop. May makikita ka dyan, sir, yung Wi-Fi 5 NodeMCU setup. Click mo lang yan, sir. Okay, pag na-click mo yan, magkukunik yan. Ayan. Dito sa authentication, sir, yan yung subvendo list na ating kinokopya. Long press mo lang, paste. So, ayan. So, ngayon, kailangan mo i-press yung or pindutin yung scan. Hintayin mo. Saan mo gusto siya i-bind? So, i-bind mo siya, sir, sa 2.4 mo na antenna kasi hindi to pwede sa 5 GHz, sa 5G. So, kung ano yung pinakamalapit, sir, pinakamalapit na antenna na AP mo, wag sa main AP, sa AP ng window mo, diyan mo siya i-bind. So halimbawa, ito nga Cebron Piso Wi-Fi 5B 2.4. Ilong press mo lang, tapos maka-highlight man yan, ganyan, tapos i-copy mo. Tapos dito yan sa SSID, ilagay long press, tapos paste mo, ganyan. Make sure na tama kasi pag hindi, hindi yan magsisave. Uy, nasali pala itong isa. So dapat 2.4 lang. Pagkatapos din, sir, pag sure ka na tama na lahat ng ano mo, click mo lang yung save. Pero hindi ko to i-save, sir, kasi sayang to eh. Kaya pagka na-save ko to, kailangan na naman ng Ano ba tawag doon? Kailangan ko na namang mag-reflash nito. So hindi ko yan isi-save. Aha. Tapos punta ka doon, balik ka doon sa ano, sa wifi mo. Pagkatapos mo sir, ma-save sir. Save, save, tag, tag, magbi-blink yan. Bunutin mo yung power supply niya para ma-restart, tapos saksak mo ulit. Balik ka doon sa admin mo. Tapos punta ka ulit dito. Punta ka sa system, tapos sa settings, tapos dito sa baba. Dito ngayon sir, kung tama yung inilagay mo na SSID, dito sa sub-vendor, sa list, merong lalabas yan. I-refresh mo yan. Tapos meron diyang nakalagay na accept. Pagka na-accept na yan sir, malalagay yan dito. So anong step na gagawin? Di ba may ano ka sir, may license ka sa WIFI5. Kopyahin mo lang yung ano, yung license ni ano ni WIFI5 mo na sa window. Tapos dito sir, may nakalagay dyan na activate. Dito wala na kasi activated na to eh. So activate, click mo lang. Tapos long press yung ano, yung code sa license, tapos email, tapos sa name sir, lagyan mo ng pangalan para pagka halimbawa sir, nasira, makikita mo yan doon sa ano, sa main account mo sa WIFI5 na ito pala yung sa window na nasira ko. So pwede mo pa ma-recycle yung license mo. So yun lang po sir. Pag hindi kaya, sabihin lang sir, kasi willing naman po tayo mag-help dito sa Facebook natin, Ronilo Uning Diayon. Stop.